Eto na ata ang pinakamagandang mensahe, kaya pakinggan mo. Kapag namatay ka, ang iyong pagkakilanlan ay nagiging katawan na lang. Ang mga tao ay gumagamit ng mga ganitong salita. Dalhin ang katawan, dalhin ang katawan sa simbahan, ilagay ang katawan sa libingan. Hindi ka na tinatawag sa iyong sariling pangalan, na yung pangalan na yun ay sinisikap mong ipakita sa buong buhay mo. Kaya habang nabubuhay ka, mamuhay ka sa ikakaluwalhati ng ating Panginoong Diyos. Hindi sa mga tao, hindi sa mga kapitbahay mo, hindi sa mga kaibigan mo. Sumubok ka ng mga bagay at huwag kang matakot na magkamali dito. Gumastos ka sa mga bagay na gusto mo at ikakatuwa mo. Sumayaw ka ng mga sayaw kahit hindi ka magaling dito. At maging parang isang bata, yung parang mayroong panahon sa buhay mo na hindi mo iniisip ang problema mo. Sa huli, gumawa ka ng kabutihan sa kapwa mo at paglingkuran mo ang Diyos sa buhay mo. Dahil ang kamatayan ay hindi ang pinakamalaking pagkawala sa buhay. Ang pagkawala ay ang kapag namamatay ang buhay sa loob mo habang ikaw ay buhay pa. Kaya ipagdiwang mo, ipagdiwang mo ang biyayang ito. Ang biyayang ito na tinatawag na buhay. Ipagdiwang mo ito kasama ang ating Panginoong Hesukristo. Dete amen.